Hello guys, welcome sa Joefel T V. Nandito tayo ngayon sa dito na sa Mountain View guys, sa Muzon. So nandito tayo sa bagong pwesto ng ano ng uh, mattmotogear. So lumipat na po sila, nandito yung mattmotogear guys. Dati nandun sila sa may pabahay, so uh, lumipat na dito, may bagong pwesto. So tingnan natin kung ano mga latest na helmet nila, mga gamit sa loob. Ayan, pakita ko sa inyo yung pwesto dito guys ha. Ayan, tara, let's go! Yung arm niya. So, tara. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you.
Ah, maging pogi na to ya.
Matic. So, bagong-bago siya, oh. So, try natin mag-
Natin ngayon mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander ko.
Uh, tapos, so, try lang natin sandali. Ito lang kami guys. two hundred binayaran natin guys.
Check natin yung uh, C B joint niya kasi napakaingay.
So, ito yung uh, pangalan ng mattmotogear. Ayan, dito. Ayan. Ayan. So, may katabi siya dito sa Link uh, Laundry. Ayan. So, ayan, oh. So, ngayon, papuntang ano to guys. Ito, papunta sa Muzon. Ayan, uh, papuntang Muzon yan guys. Uh, dati doon sila banda sa may pabahay. Ngayon, nandito na sila sa may Mountain View. So, ito, papuntang uh, Marilao. Doon papuntang Marilao yan. Ayan, maano sa uh, Silaw. So, dito na yan, Marilao, papunta na yung Muzon guys. Ito lang. So, dito lang sila sa tapat niyan. Ito lang makita niyo yung mattmotogear. Ayan. So, so papasok tayo sa loob guys. Let's go. So, ito na. Pasok tayo. So, nandito na tayo sa loob ngayon guys. So, ayan. So, pakita natin yung mga, mga helmet ni sir. Mga ano, mga bago. Ayan. <clears throat> Ano? Yan, mga ibo. Yun. May isang hilirap lang to guys ha. Yan. Dito tayo. So maganda yung pisto mula dito sir, no? Magandang pisto dito, malamig. Bago to. Oh. Sick. Yun.
So ito magandang ano to. Ano kulay black na black oh. Yan. So yun. Pinayagan tayo ni sir na ipakita dito. <laughs> Paikot lang. Eh siya daw matatago muna. <laughs> Ayan, oh, ganda, di ba? So, daming uh, helmet dito guys. So, dati nating uh, na-vlog dito. So lumipat sila ngayon na dito na. Sa Mountain View na, malapit lang dito. Ayan. Ayan pang babae. Ayan. Ito may mga top box. Uh, top box kaya sir ba?
Yes sir, top box. At mga part natin dito yung mga bracket.
Ayan, top box yan.
Ayan, meron din sir.
Uh, uh, ano, uh, para sa top box pala ito mga bracket.
Yes.
Ayan. Ayan o, uh, monorack yan tawag.
Yes sir, D C Monorack.
Uh, D C monorack yung ano yan.
Lifetime warranty yan sir.
Oh, wow. Ayos yan. Lifetime warranty po pala guys. Oh, pwede. Ayan o. Mga dito oh.
Balikan ko, boss.
Oh. Oh, sa sapatos.
Nakatulog pala eh.
Tulog ka alin sir?
Ayan, pang uh, motor yan. So, mayroon din siyang jacket. Ay, jacket pantalon. Ayan, mayroon siyang ano. Ayan, dami. Yung mga jacket oh, iba-iba. <clears throat> Tapos may mga gloves naman niya guys. Uh, gloves. Ayan oh. So mamili lang kayo dyan. Ayan. So ito hindi dito kasali sa akin yan. <laughs> Ayan, luma-luma na kaya makabili rin tayo ng bago. Ayan, shout out. Ayun.
Resistant lang yan.
Ito ang Ryzen.
Resistant lang.
Ayan.
Ay, puro fried to.
So ito magandang uh, top box to guys.
Pero okay lang mabasa yan sir.
Oh. Alloy ba to sir?
Kaya hindi masabing waterproof sir kasi meron kasi siyang
Ayan, kausap sir. Ayan. So yan ang pakita natin sa inyo guys.
hindi maiwasan kasi taba.
Eh, ano tong one three?
So mono ano to.
Sakto lang. Speaker lang yan.
Ay, speaker.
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 Ganda no.
Speaker.
Yung pinaka ano lang yan, yung pinaka parang headset niya lang.
Hmm. Umorder kami sa online yan. Muntik na kami ma-scam. Buti may refund.
Hindi ganito dumating.
Ang dalawa.
Hindi.
Hindi. Yung ano,
Yung stand lang ng
Kasi nga, may pinakita sa akin siya napakamura, isang libo lang daw eh.
stand ng cellphone.
Tapos sabi ko, ano ba ang dumating? Ganyan lang. Kasi wala lang taba.
Eh, ano tong one three?
So mono ano to.
Sakto lang. Speaker lang yan.
Ay, speaker.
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 Ganda no.
Speaker.
Yung pinaka ano lang yan, yung pinaka parang headset niya lang.
Hmm.
Umorder kami sa online yan.
Mm.
Muntik na kami ma-scam, buti may refund.
Hindi ganito ang dumating.
Yung dalawa.
Hindi.
Hindi. Yung ano, stand ng
Yung stand lang ng cellphone.
Kasi nga, yung may pinakita sa akin sa napakamura, isang libo lang daw eh.
cellphone.
Tapos sabi ko, ano ba ang dumating? Ganyan ba? Tapos hindi alam.
So yan lang guys, uh, dito tayo sa loob ng ano ng uh, mattmotogear.
Kaya minsan naman, ayun, pumasok kasi dyan, wala na.
Yan.
Tapos sasabihin, siyempre pag nakita yan, water damage.
Yan sir. Oh.
Sasabihin, waterproof.
So ganda dito, daming uh, ma maluwang yung pisto niya sa dati.
Sinabi na hindi waterproof, dapat hindi na sa'yo. Eh,
Kami, kami, sinasabi nilang waterproof, pero
Masikip yung pisto doon sa kabila dati sa uh, may pabahay.
kaya po hindi namin sinasabing waterproof.
Ito ngayon malaki.
ah, eh, ba't sa ano, sa tawag doon?
Maganda yung pisto dito, malaki.
Yung sa mga picture-picture na sinasabi
Ang dami mga helmet oh.
Water resistant lang po.
Ayun.
water resistant.
Okay naman siya mabasa ma'am, wala namang problema.
Diba? Itong loob guys.
Kasi sa akin, subukan na rin.
Ayan. Ito sa tate sir.
Basta, pag nabasa ng ulan, make sure lang natin parati na yung helmet.
Ayan. Diba?
Huwag ibalik doon.
Ito yung uh, mga jacket guys oh.
Yes, punasan nyo muna mabuti. Kasi, once na naka-on to, mabasa na ng konti, pwedeng mag...
May mga gloves.
Pero kung sakali pala, bumabiyahe ka,
Dapat yung mga ganyan may pa-pouch.
May pantalon din doon.
tapos umuulan, wala.
Okay lang yan.
Ito yung sinasabi ko
O yun lang guys, ha.
Pero hanggat maaari, may dala kang plastic, takpan mo na lang para sure.
Papakita natin sa inyo. So hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat.
Pero sa akin, sinubukan ko naman, hindi naman.
Shout out sa inyo lahat. God bless to all. Uh, shout out.
Hmm, hindi naman siya nasira.
Bye bye.